Foxhole ng mga sundalong Hapon. Ayon sa nagbahagi ng larawan na ito, ito ay isang foxhole ng mga sundalong Hapon. Para sa mga hindi nakakaalam, ang foxhole ay isang taguan ng mga sundalo na isang butas sa ilalim ng lupa. Sa karaniwan, ang foxhole na ginawa ng mga sundalong Hapon ay maaaring magtago sa loob nito ang isa hanggang dalawang tao. Ito ba ay isa lamang taguan? Ayon sa aking mga nalalaman, ang foxhole na estratehiya ng mga sundalong Hapon ang siyang kinatatakutan ng mga sundalong Amerikano, sapagkat ang mga foxhole na ito ay hindi madaling mapansin sa kapaligiran, lalo na sa kagubatan. Ang foxhole ay nagsisilbing taguan para maisagawa ang isang nakakasurpresang pag-ambush. Pagdating sa foxhole na ito, bihira lamang akong makakita ng ganitong uri. Sa itsura nito, ito ay gawa sa makapal at parang matibay na semento. Siguro ay isang mataas na opisyal ng mga sundalong Hapon ang nagtago dito. Base sa aking mga karanasan, ang karamihan ng mga foxhole na madalas kong makita ay napakasimple lamang. Ito ay pawang mga ordinaryong butas lamang na kanilang hinukay at walang takip sa ibabaw o sementong tulad nito. Ngayon ay sagutin naman natin ang katanungan ng nag-upload sa larawan ng Japanese foxhole na ito kung meron bang nakabaong deposito sa kinalalagyan nito. Ang masasabi ko dito ay posibleng may nakabaong deposito sa ilalim nito. Hindi ako nakakasiguro sapagkat walang mga marka na maaaring makapagbigay ng kumpirmasyon ukol sa bagay na ito. Pero kung talagang sadyang walang marka sa paligid nito, mas maigi pa rin na subukan mong hukayin sa ilalim nito. Para sa mga kasagutan ng inyong mga komento, ito ay maaari ninyong mapanood sa aking ikalawang YouTube channel na Elmo Zugwalt. Sa Facebook naman ay sa aking Facebook page na Treasure Hunt Club. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa lahat.